Ang tampok na istorya ngayong gabi sa Face to Face, hirit ni DrLove, bago kumulo ang dugo ninyo. Ang title po, Anak ko, Ibalik Mo. Panoorin ho natin.
Ano ang nirereklamo mo?
Si Judy po, nireklamo ko po kasi hindi niya na po sinasauli yung anak ko. Mula nung hiniram niya po, dati binabalik naman po niya. Tapos nung, Opo, 7 years old na po.
Hiniram ang anak mo? Ilang taon nung hiniram? 7 years old na nung hiniram. Bakit hiniram?
Wala po kasi siyang anak.
Pinahiram mo naman. Matagal mo na bang kaibigan to?
Yes po. Yes. Nagtiwala naman po ako, kaibigan ko naman po siya eh.
Pero nung baby pa itong anak mo, napapahiram-hiram mo na rin sa kanya.
Opo, pati nung baby pa po, nung wala pa naman pong isip yung baby ko, napahiram ko naman po.
Napapahiram, pero nababawi mo.
Opo. Opo, hinahatid niya rin po ng hapon.
Okay, gaano katagal na hiniram ang anak mo at ngayon ay tila ayaw na isole? Gaano na katagal na nasa kanya?
Noong 2021 lang po. Huling hiram niya po.
Bakit ka umabot ng 2021 ng pagpapahiram ng anak? Ano nangyari?
Kasi po, nandun, single mother po kasi ako eh. Ngayon po, wala naman po siyang anak, pumayag po ako na hiramin niya, parang tulong na rin po niya sa akin, ma'am.
Ng 3 taon?
Yes po.
Pero yung 3 taon na yon, nakikita mo naman yung anak mo.
Nung 1 year pa lang po mahigit, bago po yung ngayong taon na to, hindi na po.
Bakit?
Ayaw na daw po sumama ng anak ko sa akin. Gusto na daw po sa kanya.
Nasaan ka ba nakatira? Bakit hindi mo...
Sa Pransya na po, sa bago ko na pong kinakasama.
Saan yan?
Sa Pransya po, sa Antipolo po.
Okay, gaano yan kalayo dito sa anak mo na nasa kaibigan mo?
Dalawang sakay lang po. Hindi niya po mahatid-hatid sa akin.
2 sakay. Okay, so bakit ngayon mo lang naisipang bawiin? Hindi nung mga panahon na isang taon na ganyan.
Nag-usap po kami ng kinakasama ko na mahal naman po niya ako, baka pwedeng tanggapin niya na yung dating pinapahiram na anak ko. Eh, pumayag naman po yung kinakasama ko ngayon, willing na po na magsama-sama na po kami.
Okay, so nag-adjust ka dahil dun sa kinakasama mo, gusto mo munang magpaalam.
Oh, yes po.
Bakit? Hindi mo ba sinabing may anak ka nung...
Meron po, pero ay, pinag-aawayan po namin nung una, ma'am. Ayaw po niyang pumayag.
Okay. So ang pagkakamali mo dun ay hindi mo na ipaglaban ang anak mo, 'di ba?
Yes po.
Asan po yung tatay ng anak niya?
Wala po kaming komunikasyon kasi nakablock po sa akin. Seloso po kasi yung kinakasama ko ngayon.
Kailan pa huling nakablock sa'yo?
Since naghiwalay na po kami.
Oh. Kasi Mama Carla, baka nagagalit yung lalaki.
Mm-mm.
Kasi baka yun ang opening ng komunikasyon ng tatay.
Opo, seloso po kasi kaya ayaw po akong may komunikasyon po kami.
Oo. Baka kala.
Alam mo, masakit yung nararamdaman mo ha, kasi syempre anak yan, gamit nga lang na hiniram tas ayaw isole, magagalit ka na talaga. Pero kailangan mo ding maintindihan na nangyari lahat ito dahil sa hindi pag-intindi, pagtanggap, pag-unawa sa'yo ng kinakasama mo. Yun naman yung sa akin, ano? Siya ang kaibigang nag-alaga sa anak ni Jessica sa loob ng 3 taon. Juday, pasok!
Diretsahang tanong, Juday, totoo bang ayaw mo nang ibalik ang anak ni Jessica?
Willing po akong ibalik sa kanya yung bata.
Eh, ano yung sinasabi mo? Kasi parang ang reklamo ni Jessica, kayo ay naging magkaibigan at napapahiram sa'yo ang anak, wala kang anak.
Wala po.
Okay, ngayon, ipinahiram sa'yo ang bata at inabot sa'yo ng 3 taon na tila ayaw mo na ibalik. Ano ang sinasabi mong willing ka naman ibalik?
Willing po ako iabot yung bata.
Bakit?
Kaso po, yung bata po ayaw na pong pumunta sa nanay. Eh, sabi ko na nga ng bata na, baka gusto mong makita yung nanay mo. Sa ayaw na po niya daw bumalik doon kasi nga po yung marami po daw silang magkakapatid. Hindi na po daw niya maalagaan.
Ilan ang anak mo, Jessica?
Tatlo po sa una.
Okay, so pang-apat ito.
Opo.
Okay. Pero, Juday, naiintindihan mo na obligasyon mong ibalik yung bata.
Opo.
Oo. At kung umayaw man siya, eh kailangan may communication. Kasi may communication ka sa nanay. At dapat nakikita niya yung nanay niya. Maaari kasi ang bata, nasasanay kasi ang bata sa surroundings eh.
Mm. Opo.
Lalo na pagka na feed or na bibigyan na ng mga salita ang isang bata.
Mm.
Hindi ko naman sinasabing nasulsulan mo na, Juday, na nako, masikip kayo doon, blah, blah, blah. Because ang bata, isang automatic niyan, pagmamahal agad sa ina.
Opo.
Okay? Ngayon, pag binigyan mo na yan ng mga idea na magugutom ka doon, magaganito, ganyan ka, magbabago yan. Magbabago ang kanyang pag-iisip. Okay, kailangan daw niyang bayaran ang mga ginastos niya, Juday.
Opo, kasi po yung bata 7 years old po sa akin. Eh, bumibili po ako ng binibilhan ko po siya ng damit, vitamins, at saka yung
Kasalanan mo na yon, hindi ko sinabing gastusan mo.
hindi, excuse me.
Tigas na mukha mo.
Stop muna, okay? Ako muna. Tapos yung nabili ko po, gusto ko pong bayaran niya po lahat.
Tigas mo naman. Sinabi ko bang gastusan mo? Sabi ko, isuli mo. Sinusuli mo ba?
Eh, yung bata nga po ang ayaw eh.
Ayaw mo kasi binibrainwash mo na. Yun sabihin mo.
Hindi, hindi po totoo yun.
Ay, tigas na mukha mo, te.
Napamahal na ba sa'yo yung bata, Juday?
Opo.
Okay. Pero hanggang saan mo, ano ba nangyayari? Hanggang saan mo ba kayang ipaglaban yung bata?
Yung bata po kasi, ma'am, yung bata, pag sabi po niya na ganito, bibili po ako ng ganito, binibigay ko po. Hindi ko naman pinapabayaan yung bata eh.
Binibigay mo, pero sinisingil mo sa akin. Tigas ng mukha mo. Bobo ka ba? Bigay mo yun eh. Hindi ka dapat maniningil.
Okay. Alam mo, Jessica, sa isang banda kasi, pinaalaga mo rin ang anak mo eh.
Opo, pero tiwala po kasi ako. Sinusuuli niyo po kasi paghapon. Ngayon po kasi hindi na. Alam naman na po may isip na yung anak ko.
Nung December lang, last year lang po ma'am, doon po nangyari na inuwi ko po sa mama ko kasi gusto po nga sumama yung bata.
Okay.
Eh, yung bata pagbalik ko na po, ayaw na po niya sumama sa akin kasi nagustuhan niya po.
Eh di sana hindi mo na kinuha. Gumawa ka na lang. Gumawa ka!
Nagustuhan niya po doon sa amin.
Gumawa ka ng sayo. Huwag ka nangunguha.
Ibabalik ko naman eh. Hindi ko naman inangkin yun eh.
O para ano, ibabalik mo tapos babayaran ko yung ginastos. O, ang tigas ng mukha mo.
Siyempre, ang laki na nagastos ko doon.
Tigas ng mukha mo.
Nakamagkano ka na ba sa tingin mo?
Siguro po, nasa mga 20 mil na po yung gastos ko sa bata.
Okay.
O, saan ka pupulitin yon? Saan ka pupulutin yon?
Sa storya ngayon, sang-ayon sa kwento ni Jessica, ay ayaw nung kanyang ka-live-in yung anak mo. Meron ka ng tatlong anak. Kanino ito sa una? Eh, itong pang-apat na anak mo, kaninong anak ito?
Sa kinakanasama ko na po ngayon.
Doon sa ka-live-in mo, na ayaw sa kanya?
Opo. Opo, yung isa, may anak po kami.
Anak niya ito?
Hindi po. Sa una po yun, yung panganay ko po. Sa una ko po yun na anak.
Ah, okay. So, itong batang pinahiram mo ay panganay.
Opo.
Ah, so, ayaw ng ka-live-in mo, pinaampun mo, pinahiram mo yung anak mo, alang-alang sa ka-live-in mo. Amen.
Opo.
So, sino matimbang? Ka-live-in mo o yung anak mo? Alright. Parang medyo nawindang ako doon, di ba? Alright. Ah, 3 taon ba kamo na nandun sa kanya?
Opo.
Ang bata? At dalawang sakay ang layo ng bahay niya doon sa bahay mo. Sa unang taon, pinupuntahan mo ba yung bata?
Hindi po, hinahatid niya naman po kasi sa bahay tuwing hapon eh.
Hinahatid niya. Kung hindi niya ihatid, hindi mo makikita ang anak mo. Ngayon sasabihin mo sa akin na may mismo ang anak mo. Oo nga naman, mahirap sa isang nanay na hindi makita ang anak. Kasi, kung nilalagnat yung anak mo, hindi mo alam, wala kang magawa, hindi mo man lang mayakap yung anak mo, nilalagnat. Di ba? Dalawang sakay eh. Layo na yan. Di ko lang makita, Jessica, talaga. Kumbinsihin mo ko na mahal mong anak mo. Di ko maramdaman sa'yo. Ngayon, tinitingnan ko ang demeanor mo. Itong si Juday ang nag-alaga at nagpakain ng alaga sa anak mo, pinag-aaral niya. Humarap ka sa kanya ngayon, mas mataas pa ang boses mo sa kanya dahil gusto mong ibalik sa'yo. Ni, hindi ko man lang nagpasalamat dito sa kumag na ito. Hay, saan ka ba kumuha ng pinakain sa anak ko?
Kung taasan mo boses, parang napakalaki ng utang na loob niya sa'yo, parang ikaw nagpalaki sa kanya. Di ba? Kay Judy, Juday, sabi mo 20 mil ang babayaran sa'yo. Alam mo, kung ako ikaw, wag mo nang singilin. At sa mata ng batas, si attorney magsasabi niya siguro, sa akin lang to. Sa mata ng batas siguro, ang dapat na mag-alaga sa anak ay yung tunay na ina. Tanong, safe ba sa'yo ang anak mo?
Opo.
Salamat, Mama Carla.